Naka-notification po. Meron pumasok pa.
Kasi nagsama yung ano eh, yung Ana Lovers kasi, more on Ana Lovers eh. Talagang kasi K T V.
May P C group na sinara na. May screenshot ako dito. Sinara na para buksan ang group na yun. Sinara na nila.
Uy, nakikita ko si Tito na nag-ano na,
Nag-concede na siya.
nag-concede na siya, no? Na sabi, di ba napanood ko, sabi niya, buo na tayong lahat. Pero no partner siya.
Ayan o. Bilang admin ng grupo ng Lindo. Ayan. Uh, Defender Ilongga Fan Club. Art studio po.
Naka ano? Siya po ang designer. Ah, photographer ba?
Uh, designer and photographer po. Yes. Photographer po.
Ah, so, i-shoot mo si Analyn.
Yes. So, kailangan natin pasabugan si Analyn para at least ano.
So, kumusta naman ang look ni Analyn? Maganda ba si Analyn? Maganda ba?
Oo, sobra. Tsaka napakabuti ng puso. Hindi masungit. Sorry. Hindi siya masungit.
So, ano nga yung page niyo, sir?
Mabait. Love ko na siya.
Ayan si Analyn, halika.
Busy siya eh.
Hindi.
<laughs> Mabait siya. Uh, una na kami guys. See you sa susunod na live.
Love,
Bye-bye, mami. Love you.
love na love na ni Analyn. Mm.
Bye-bye po. Parang bye-bye po.
Ah, bye. Mga, mga designer yun guys, photographer, ah, mga sikat. Saan si Mac? Ayun si Mac.
Si Jenny, nagbigay lang sa akin, John. Sa ano? Bye, bye, bye.
Hindi.
Bye.
Opa, nalaro na lang.
Alis na siya, guys.
Wait, wait, magbabay ka lang kay ano? Ha? Magbabay ka lang. Video lang. Dito, later ko sa video ko, ganun.
Yan, sige, akin.
Video babay, okay, go. Uwi na kayo, ma? May meeting pa? May another meeting pa? See you tomorrow, ah. Ay, bongga. Ay, ay, patingin nga, patingin, patingin. Ba't nakalak na yan? Ay! Basta parang ayaw makawalan ng kamay. Mga kamay ni Hilda. Mga kamay ni Hilda.
Sabi ko nga, nakahinang yung mga kamay.
Kaya ano, nagmumusok ang mga mata ni Hilda. Sige na, ingat.
Ano, dito muna tayo.
Dito muna tayo.
Ha?
Dito muna tayo.
Ready ka na ba sa ano mo, pictorial?
Dito muna tayo, hindi na.
Ready ka na sa pictorial mo? Sa pictorial mo, ready ka na.
Hindi ka na
Pictorial, pictorial.
sa bahay?
Ayan.
Mga thirty minutes mag-design tayo dito.
Dito tayo para ano?
Ay, di ba tayo? Yun rin tayo. Yun lang alam tayo magbabandi, magano.
O, doon ako. Ay, naka-live ako ha.
Saan? Mag-edit?
Yeah.
Pero pag ano, i-mute ko naman pag
Uy, ganito sa ano.
So ready na ang photoshoot for Wednesday.
Sa Tuesday. Tapos after after photoshoot, diretso na tayo routine, yeah? Kasi sayang ang makeup kay Annalyn, ha? Yeah. Kasi ano ba, na-award ako kanina mag-post ako ng picture. Sabi, kala ko ba sila Annalyn yung, sabi pinaayos pa namin kasi gusto ko gano'n.
Ayan.
Dami ko dahilan.
Mag- Magmo-mute ako, guys. Kumanta na. Dito ka lang. Hmm.
Ay, ikaw rin kasi nung ano, nila, kaya Disney.
Sabi ko, bigyan mo ng pan, bigyan mo ng pan si Annalyn ng costume. Tapos ikaw naman si Superman kay kay Luma. May gagawin ako ng
Ano tayo, lucky for na Disney. Diba?
Yeah, yeah.
Kasi pinikap naman na nila yung ano, yung sinabi ko Disney.
Princess at ano, Superman.
TikTok naman si Analyn.
Masarap lumakad sa tawag dito sa
Malawak yung nilalakaran mo.
malawak malawak na lalakaran mo, tapos na malakas then at the same time yung hangin na na fresh, diba?
Wala ako, fresh.
Wala kang may mga bashers man, pero hindi na masyadong
Walang Ngayon isa lang, dalawa ang nababasa ko. Dati,
Yung mga bashers dati talaga wala akong
labog na labog na labog ako sa basher. Nung hindi pa sila, nung hindi pa sila nagsasabi.
Oo, uwi na si Mac.
Nung hindi pa sila nag-iingay, sobrang kaya ingat-ingat ako mag-post, hindi ako Ngayon lang ako na-inspire ulit mag-post. Kasi nung
Yung sinabi mo,
meron naman, oo, yung mga wakwak at saka yung mga
Hindi, yung ano mo, yung sa post mo.
yung ano, yung yung ano, kampo ng Kadi. Tapos Liman.
Dapat isa lang, dapat isa lang kasi marami
Ka, tapos slash D, D as in D, tapos Liman. Mga kampo niya ni Kadi, Liman. Lalo na pag,
Pero masarap din mag ano, no? Alam mo yung mga yung pag, ah, hindi, masarap magpabash.
alam mo,
Pero at the same time, pag ang dami ng basher, hindi ka makalaban. Pero pag walang basher, parang gusto mong painin eh.
oo, masakit sa dibdib, hindi makatulog.
Sarap, ang sarap. Um, sana maging maging successful na na ganap, maganap.
Umalis na, malayo pa sila.
Parang Madrona. Kailangan magpadala ng mga Madrona to. O si Mac tumatawag. Bakit? Ah, sige, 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 sige. Paano? Paano sa, sa, ano, sa, sa Messenger, paano sa sa I G, paano sa Okay, okay, okay. Oo. Hindi ako mga style niya.
Wala pa naman.
Hindi sila makakanta. Hindi sila makakanta. Ako lang gagawin. Pumasok mo,
Ano lang naman yung buong pamilya.
Pati Liman.
Napagod na. Hi, Ma'am Rai. Late kasi ako guys, kaya ako mag-live. Galing pa ako sa ano, Fans Day ni Bunso Migs. Dito lang ito sa ano, Tomas Morato. Wala na, umalis na. Shout out Julie Ann Rivera Donas na nag-mine kay Ray. E paano mo i-mine yun? Eh, umalis na sa Magic Voice yun.
Ang space, ginawa nila pa.
Meron ng girlfriend na mayaman.
Lahat ng pack, lahat ng paninda, ubos. One hundred thousand easy. Na paninda pa lang ha. Tapos yung ano, hinarvest lahat ng tinda. Walang tinira. Tapos may natira pa na fifteen thousand. Kinuha pa yung fifteen thousand sa akin. Sinend ko sa kanya, yung Gcash, ay yung pag-send ko sa kanya. Yung five thousand lang na binalot ko pa dun sa
Huwag niya patulan yun. Sinipa ko na yun.
para sa
Sinipa ko na yun.
Kasi yung mga
Dapat daw yung performance stage.
Ginawa ko pandemic yung mga utang.
Ang ginawa niya, dalawa lang. Sa kanto nila. Kasi may nasa kumakain ng frozen, may dalawang tao.
Kinamit ka lang.
Nasa stage
Lalo na nung kasama namin pinaghirapan yung nung rehearsal namin,
Hinipa ko na yung si Bimbi nila.
lagi Parang bata yung mga hindi talaga ako sila. Sira-sira pa yung mga mga sala
Pumunta pa kasi ako sa ano, sa fans din ni Bunso Mix Molino sa ano, may Resorts World malapit.
Sira yung Oo. Sira-sira yung
Si Papa Nots nanonood ba?
Kahit ang fallback.
Taurus, Sana Ricky, Ana, Henry, Lord, Juliana Yanis, Maria Teresa, Julian, Brenda, Jaibo.
Kailan may upload yung pag-luto? Minsan naluloko ako sa'yo, sunod-sunod lang upload.
Ibang channel yun, minamarket.
Ah, okay.
Sunod-sunod yung upload, pero iba mga channel. Market kasi kailangan nila i-market.
Nagugulat kami nung ano, kasama kami yata Eric.
Shout, shout out, shout out, Team Palaban.
Hindi na yung dreaming, yung nananaginip, hindi na
Shout out, Papa Nots, Anino.
Ang dami na
Ay guys, antabayanan niyo yung ano yung vlog ni Annalyn at Mac. Dito ginawa sa ano, sa Wangfu para nag nag-Idon Soleta mo naman ako sila. Tsaka yung vlog ni Juniora at ni ano ni Jovan sa C R. <laughs> Sa C R sila nag-vlog. Wala na, umalis na si Mac. Meron silang ano, racket.
September, mid-September, sa sa ano, babayaran ko yung bill. Tapos ang uh, pagkain ko, diba?
Pero mas maganda kung Huwag tayo mag-professional performing like mga Proper, proper. Kung hindi magkakaroon, Killer, Analyn, uh, Malen, Birthday na.
Five months na eh. Nine months.